Shane, ano bang ginagawa natin dito? Ang daming lamok. Oh, alam mo naman, di ba? Allergies yung skin ko.
May gustong kumausap sa'yo. Hintayin na lang natin siya.
Talaga?
Oo, may gustong manligaw sa'yo, te.
Sino? Manligaw! Oh my gosh! Seryoso?
Fantasy mo yun.
Ay, naku, macho ba?
Mm.
Gwapo ba? Matangkad ba? Maputi ba? Makinis?
Makikita mo mamaya, malalaman mo.
Ay, talaga.
Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko.
Ay, pala siya. Di ba, si?
Ha? <laughs> Ah, Pia! Ano yung suot mo? Tsaka, ano yung bulaklak mo? Tsaka, <laughs> para kanino yung kanta?
Para sa'yo aking sinta.
<laughs>
Ayan.
Ay, besto! Ano yan? Besto!
Hoy! Dali natin sa loob! Tatawa.
Oh, kumusta naman yung love life mo, Pia?
Oo nga, ba't ba hindi ka
Eto te, single pa din.
Ay, nako.
pa nagkakajowa, te?
Eh, paano ba naman itong kaibigan natin? Napaka-arte sa mga lalaki, masyado mapilit.
Ayoko talaga.
Eh, ang dami manliligaw nito eh.
Ayoko. Ayoko nga te, ayoko talaga.
Dami-dami mo na.
Arte-arte nito, magtrenta ka na.
Basta ayoko. 30.
<laughs> Baka hindi ka na magkaanak niyan, te. Ano?
Okay lang basta ayoko.
Check. Ah, Pia. Kung narinig mo man ako, sana marinig mo itong kanta ko na hinandog ko para sa'yo.
Ay, ano yun?
Naiinis.
<laughs> May kumakanta. Narinig niyo yun?
Ano ba yun? Parang
Oo ano.
Ay, tingnan natin sa labas dali.
ipis. Ah, sakit.
I can't remember when you were
Ano ba yun?
Dito!
out there, when I did not care
Dito! Dito! Sino yan?
Sino ba yan?
for anyone but
Manliligaw mo, di ba?
Be, maliligaw mo, be.
you.
Tumigil ka na nga! Sayang lang
I
Ay,
effort mo.
say
sana all, hinaharana! <laughs>
Oo nga.
Ate, kadiri kayo.
everything.
Para naman tayo bumalik sa batang ano na ito,
Can't imagine anything
Tumigil ka na
Kaya nga eh.
70s?
kamo!
with me.
Panahon ng kaluluwa
Sayang lang effort mo talaga.
Bes,
natin.
Can't imagine anything
kumalma ka. Ang effort niya na, oh.
Ayoko nga.
Ay, tuloy mo lang, tuloy mo lang! Uy, grabe ha!
but you.
Ate.
Nakapa-perfect naman ang manliligaw mo, ha?
I is will
Gwapo, be, oh.
Hinaharana ka! Uso pa pala yung manliligaw naman ng
never leave me down.
Oo nga.
harana ngayon, no?
Turn my life
Paus pa siya.
Uso pa pala yung ganon.
around.
Ayoko.
The sweetest day I found
Be, hindi mo ba nagustuhan?
Ayoko talaga.
Kaya?
with you.
Ayoko, ayoko. Patigilin niyo yan. Patigilin niyo na yan.
Ah, Pia, nagustuhan mo ba yung kanta ko?
Hindi. Tumigil ka na.
Ah, teka lang.
Ayoko sa taong mayabang. Ano ka ba?
Alam mo, pag sinagot mo ako, lahat ng ari-arian ng mga lola ko, ibibigay ko sa'yo.
Ay, ano pala eh!
O, tingnan mo ang yabang, oh. Tumigil ka na.
Mayaman eh! Mayaman, sis!
Ayoko, ayoko mayabang siya. Ayoko.
Ba't tayo mo, be?
Ayoko talaga.
Kaya naman,
Sa'yo na lang.
Be, may jowa ako, no?
alam mo ba kung gaano ko pinaghirapan yung kanta?
May...
Isang linggo ako nag-practice ah.
Oh!
Sintonado ka naman eh. Anong gagawin ko dyan?
Ay, sus, huwag ka na, Josie.
Eh, pasensya ka na.
Ayan na, oh.
Talaga.
Ang effort niya na nga, oh.
Ayoko. Ayoko sa kanya. Umalis ka na. Ayoko. Sorry.
Kaya naman. Eh, alam mo naman dati pa, crush na crush kita, di ba?
Hindi ka talaga aalis.
Ay, naku, sis!
Saan na yun?
Ayaw na sa kanya, sis! Ay! Oh my gosh! Bakit mo binuhusan?
Umalis ka na. Ate, ayoko talaga.
Ikaw
Mayabang ka eh.
na nga itong nililigawan. Ikaw pa yung galit. Salamat ka, may magkagusto pa sa'yo eh. Alam mo, kakaantay mo siguro ng tamang tao. Baka mamaya dyan ka pa sa bakla na yung kagusto.
Bakit?
Kala mo na maganda ka.
Ay, naku, kuya, pasensya ka na, ha?
Hmm?
Bumalik ka na lang sa
Pasensya na po.
Susuntong.
susunod na araw.
Parang...
Pasensya ka na!
Nandito naman. Eto na. Eto na lang.
Naku, pasensya ka na. Bumalik ka na lang sa susunod na araw, ha?
Oo, pasensya
Pasensya na lang,
Ayaw mo kasi man
na po.
kaibigan.
sintonado naman. Ay nako, di kita bet, di kita bet.
Mainit yung ulo, eh.
Kala mo, kaganda-ganda.
Sige na. Naku, sorry. Sorry, kuya.
Sorry po, kuya. Pasensya na po.
Pia!
Pasensya, ha? Sorry, sorry talaga, sorry. Halika.
Kala mo lang, kaganda-ganda. Ay,
Low battery, please charge.
kaya naman pala. Robot na eh, kaya pangit yung boses ko dito. Ay.
Ay, naku, Jeboy. Bilib talaga kami sa lakas ng loob mo, ha? Alam mo, mahirap talaga makahanap ng jowa yung kaibigan namin kasi masyadong maarte sa lalaki.
Oo, mapili yun, mapili.
Eh, pero kinakabahan ako yung kiring ako ah.
Kaya mo yan.
Ay, naku, cheers ka namin. Tsaka kung sino-sino na lang lalaki pumupunta dito.
Kami bahala sa'yo.
Wala siya napipili.
Mm.
Ang arte-arte, yung iba hinaharana na siya, ayaw pa rin niya.
Sa sige, ito na. Yung kakantahin ko, para to kay Pia.
Galingan mo lang.
Hindi, parating na siya.
Lunes, nang tayo'y magkakilala.
Ay, maarte.
Perfect!
Martes, nang tayo'y muling nakita.
Ano ba yun? Ano ginagawa niyo dito?
Miyerkules, nagtupat ka ng iyong pag-ibig.
Ano ba yan?
Huwebes, ay inibig din kita.
Best.
Biyernes, ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Ah, Pia, nandito nga pala ako para manligaw sana sa'yo.
Ay, Pia, si Jeboy, manliligaw mo. Tsaka, Pia, sobrang bait niyan.
Sobrang bait niyan, be.
Oo.
Hindi pa nga ako ready magpaligaw at saka wala pa akong panahon para sa ganitong bagay.
Naku, Pia, eh, saglit ah.
Ayoko.
Isang kanta pa. Ah, Jeboy, yung jolly naman yung maybe this time, yung sasayaw tayo tatlo dali para sumagot siya.
Mm.
Ah, di ko kasi alam yun eh.
Ako lang magsasayaw tayo.
Kaya mo yan. Mm.
Sige, sige, sige.
O sige, sige.
Ano ba?
Sa chorus na tayo. Oh, sige ha, watch. Watch mo si Jeboy ha. Sis, 1, 3, 3, 3, 3, 3. 1, 2, 3. Go! She's smiling like a yes out way back down. She's screaming like a yes out way back down. I try. It's such a better waiting for his magic moment.
Bes, ayaw mo ba talaga, Bes? Ang effort niya na, oh!
Abe.
Oh, di ba? Ganda ng boses?
Mm-mm.
Ayoko nga, hindi ko siya bet, hindi ko siya tipo.
Ano ba kasi
Sis, nagugulo na kami sa'yo eh. Gusto mo ba tumandang dalaga?
Ayoko talaga magpaligaw. Ayoko, ayoko. Sorry, ayoko talaga.
Ayaw mo ba talaga magka-jowa?
Ayoko nga, ayoko talaga.
Sayang effort, Bes.
Ayoko sa nakasalamin, hindi ko siya bet. Para kang tipaklong. Ayoko dyan. Tingnan mo siya, oh.
Ano ba, Bes, yung gusto mo, Bes?
Bagay ba kami?
Eh sis, hindi ka na namin maintindihan eh. Alam mo, tatanda ka talagang dalaga, tatanda ka walang dilig.
Ang dami-dami nang pumunta dito, Bes.
Ayoko talaga, hindi pa ako ready. Wala pa akong panahon sa ganyan.
So, paano sa'yo naman yung effort niya?
Sa inyo na lang.
Oo, may tsura naman siya, oh.
Sa iyo. Baka gusto mo.
May jowa kami, Bes. Ay, wala pala siya.
Uy, jowa ko. Wala yan. Eh, ayoko talaga. Ayoko. Ayoko.
Eh, bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Malay mo naman, magustuhan mo ako, di ba?
Oo nga.
Oo.
Hindi pa talaga. Ayoko talaga.
Matututunan mo rin siyang mahalin, Bes.
Oh, lahat naman ng bagay natututunan, di ba?
Mm.
Lalo-lalo na yung pagmamahal.
Ayoko nga sa kanya.
Bakit ba kasi? Ano ba ang main reason? Bakit?
Ba't tayo?
Ayoko talaga sa kanya. Hindi ko siya bet. Parang siyang si Ed Caluag, no? Ang ikli ng baba niya, oh.
Ah! Paano napunta yung KMJS dito? Ano ka ba?
Oo, pinapakawin niya kasi. Para siyang ano, kalapate.
Ay, naku, pasensya ka na ha.
Tingnan niyo kasi, oh.
Ay, magkalapati, mababa ang lipad. Kung ano na, Jeboy, pasensya ka na.
Parang maligno sa bahay na hindi makita.
Pero, tama na sis.
Pero nagpakita siya.
Okay na.
Oo, uuwi na siya.
Oo.
Uuwi na. Uuwi na. Tama na panalait mo.
Wala pang November 1.
Ah, sige.
Ano ba naman?
Ano horror? Ginawa mo naman siyang horror?
Ayoko talaga. Ayoko na. Ayoko na.
Ay, Jeboy.
Pasensya ka na.
Pasensya na ha.
Grabe na.
Bumalik ka na lang kinabukasan or sa susunod na araw.
Ah, sige ah. Una na ako. Nadismaya lang ako sa kanya eh.
So, sorry, Jeboy. Sorry ha, sorry talaga.
Pasensya.
Sige na, una na ako.
Sige.
Grabe na.
Oh, sis, ano ba tong kaibigan natin?
Ano ba?
Ano sasabi niya?
Tinutulungan na. Ano ba yun? Ang hirap. Tara na, punta natin. Ano ba, Bes? Ba't ba sobrang mapili mo sa lalaki? Ang dami-daming pumupunta dito, lahat hindi mo gusto. Hindi na namin alam ni Marimar kung anong gagawin namin para magka-jowa ka eh.
Eh, bes, hindi nga ganun mga lalaki yung type ko. Ayoko ng ganun.
Ano ba mga tipo mo?
May nagugustuhan ako ngayon eh. Ano? TDH.
Ano TDH naman?
Ano? Tall, dark, and housemate.
Housemate. Eh, tatlo lang naman tayo, Bes, dito sa bahay. Tatlo lang tayo dito, Bes. Hmm? Totoo ba?
Ikaw eh.
Seryoso?
Tulungan mo ako.
Seryoso ka ba?
Totoo to, promise. Siya talaga bet ko, kaya hindi ko sinasagot yung mga pinapakilala niyo sa akin.
Oh, sige.
Ito susuka.
Tutulungan kita. Tutulungan kita kahit nakakadiri.
Hindi.
Iyo.
Tulungan mo ako, bes.
Sige, sige, tutulungan kita kahit didiri ako. Sige na. Ayan.
Shane, ano bang ginagawa natin dito? Ang daming lamok ko. Alam mo naman, di ba? Allergies yung skin ko.
Sis, may gustong kumausap sa'yo. Hintayin na lang natin siya.
Talaga?
Oo, may gustong manligaw sa'yo, te.
Sino? Manligaw! Oh my gosh!
Mm-mm.
Seryoso?
Fantasy mo yun.
Ay, naku, macho ba?
Mm-mm.
Gwapo ba? Matangkad ba? Maputi ba? Makinis?
Makikita mo mamaya, malalaman mo mamaya.
Ay, talaga.
Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko.
Ay, di ba, sis?
Ha? <laughs> Ah, Pia! Ano yung suot mo? Tsaka, ano yung bulaklak mo? Tsaka, <laughs> para kanino yung kanta?
Para sa'yo, aking sinta.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
Ay! Best!
Ano yan, bes?
Best!
Hoy!
Dali natin sa loob!
Tatawa.
Tingnan mo, best na yung matay.
Okay lang kaya siya?
Hintayin na lang natin magising.
Oh my gosh.
Gising na.
Ano nangyari, Ceci?
Ano, sis?
Nahimatay ka kasi
Ano?
Explain mo na.
nagtapat ako ng feelings ko para sa'yo.
Ano?
Sa'yo ko kasi nakita yung mga type ko talaga.
Ano?
Sis, kahit ako nasusuka eh, pero sana naman bigyan mo ng chance tong kaibigan natin.
Ano pinagsasabi mo, Pia?
Sana bigyan mo ako ng chance.
Bigyan mo ng chance tong kaibigan natin si Pia, sis.
Ba? May gusto ka sa akin? Bakla ako para sa yung babae!
Pero gusto kita, mahal kita. Gusto ko magpakasal sa'yo.
Ha? Diyos, pabigla-bigla ka na! Ano pinagsasabi mo? Kadiri ka, yaks ka ha? Yaks ka, para sa tayo may kifi!
Sis, totoo yung nararamdaman niya sa'yo. Kaya bigyan mo na ng chance, oh.
Ay, sis, nag-iisip ka pa? Ano ba pinagsasabi mo? Parehas tayong babae, tatlo tayong babae dito. Kaya pala hindi ka nagkakagusto sa mga manliligaw mo? Kasi sa akin ka may gusto?
Sana bigyan mo ako ng chance.
Huh? Baliw ka na ba, Sisi?
Hindi ako baliw. Totoo sinasabi ko.
Totoo yung nararamdaman niya sa'yo, te.
Ikaw yung gusto ko.
Oo.
Sige nga, kung totoo yung sinasabi mo, baka mamaya niloloko mo lang ako eh. Patunayan mo nga.
Please, Marimar, bigyan mo ko ng chance. Mahal kita. Please. Please.
Totoo yung nararamdaman niya sa'yo, te.
Please.
Eh, parehas tayong babae.
Eh, gusto nga kita. Bigyan mo ako ng chance. Matututunan mo din ako mahalin.
Sige nga, kung seryoso ka, ikis mo ko. My God, oo ka, kadiri ka. O, sige, sige, sige. Bibigyan na kita ng chance.
Talaga?
Hmm?
Oo. Kahit na nakakaso ka. Basta patunayan mo sa akin, ha, na totoo yung nararamdaman mo sa akin.
Sure, sure.
Ikaw, ha? Hindi mo sinabi sa akin na kapwa babae din pala yung gusto mo.
Sana all.
Papangit kasi ng mga pinapakilala niya. Hindi ko talaga sila bet. Ikaw talaga gusto ko.
O siya, basta ha. Liligawan pa rin ako araw-araw.
Sure. Sure yun. Magka-coffee date tayo.
Talaga?
Susunduin kita bukas.
Oh, sama niyo ako, ah.
Ano ba yan?
Sama si Shane o tayo ng dalawa?
Kami dalawa naman muna,
<laughs>
Sige, magsasolo na lang ako.
bes. Ano ka third wheels kasama?
Papakasalan mo ako, ha?
Ang effort ko tumulong, te.
Oo naman! Ano ka ba?
Eh, pagkatapos ng kasal natin, saan naman yung gusto mong honeymoon natin?
Eh di sa Pagadian.
Ay, ganda dun. Siya, sige na.
Solid.
Mag-date tayo.
Okay. Bukas na bukas agad. Gusto mo mamaya na eh.
Ano bukas?
Ano?
Ngayon na talaga. Date tayo, ha?
Mm-mm.
Trato mo akong girl, ha?
Yeah. Boy ako.
Ano, tara na? Kiss mo nga ako ulit!
Ganon.
<laughs>
Kwento natin to, sabay tayong tumawa sa kiss.